Itong ah, streamlining ng pag-i-issue ng permit para sa mga Philippine Infrastructure Pro- ah, Flagship Projects dahil pinag-utos na po ng Pangulong Marcos Junior na i-streamline ang proseso dahil siguro napansin na rin siguro ng Pangulong Marcos Junior na parang, teka muna, bakit patong-patong yata, padoble-doble yata itong pag-i-issue ng mga clearances at permit, ano, na nag-a-add up o ika nga, nagbibigay ng notion na ma- napakalaki ng red tape. Ano po ba ang ano dito? Ano po ba ang nakikita niyong uh, ika nga immediate effect kung sasakaling maipatupad kagad itong streamlining na ito, uh, Doctor Batu?
Mm. Kasi ga- ganito yan, Ray, ano? Ang infrastructure projects, ano, these usually take time to complete. Ano? Kasi may, bukod dun sa approvals phase, meron pa yan yung actual na construction phase. Ano? Ah, yung gustong gawin ng ating Pangulo dyan is uh, mapaiksi ano, yung tinatawag nating approvals uh, phase. Ano? Kasi nga, ah, may mga proseso sa ating pamahalaan na redundant. Ano? Kaya nga, ah, kinakailangan na ma-streamline ito. No? So I think this is a uh, step in the right direction para mas mapabilis yung uh, pag-complete nitong mga, mga infrastructure projects na to. Kung hindi ako nagkakamali, Ray, there I think one hundred eighty-five of these uh, flagship uh, infrastructure projects no, na nakasali dito sa streamlining order na to.
Yes. Mhm. Mhm.
No? At uh, ang nakikita kong main benefit nito is uh, uh, mababawasan yung delay. No? In fact, uh, in theory, dapat ma-eliminate yung delay sa pag-i-implement ng mga project na yan.
Mhm.
And this will result into cost savings para sa ating pamahalaan. Ano? Kasi nga, the more na, ma- na nagtatagal yung project, the more na lumalaki yung gastos ng ating pamahalaan.
Mhm.
Gan- Ganun po yan.
Mhm.
Kasi nga, uh, magbabayad ka pa ng tao, magbabayad ka pa ng mga fixed cost, kaya tumatagal, habang tumatagal yung isang proyekto, mas lumalaki yung gastos. Eh, alam naman natin na ang ating pamahalaan, uh, pamahalaan is faced with a fiscal constraint.
Mhm.
Ano? Meron tayong limited uh, fiscal space.
Mhm.
Kaya sa palagay ko, itong uh, streamlining na to is makakatulong ito para mas mapalawig pa yung ating fiscal space, makatipid ang ating uh, uh, gobyerno, at uh, para hindi lang yun, Ray, pinaka-importante is mapabilis na makumpleto itong mga project na to para maramdaman na po kaagad ng ating mga kababayan.
Mhm.